Minsan talaga pag lumalabas tayo or ako, hindi ko na talaga pinapansin kung anong itsura ko basta makalabas lang. <laughs> Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So, naisipan namin na lumabas na nga lang at pumunta dito sa hypermarket para kumain ng paotsin kasi parang namimiss ko yung shark's fin. Itong paotsin na ito, may sentimental value yan sa akin kasi naalala ko nung kabataan namin ng friends ko, ng best friend ko, si Kim. Pag pupunta kami ng SM Mega Mall o kaya ng SM Makati, dito lamang kami kumakain sa paotsin. Nung panahon na yan, parang 25 or 30 pesos pa lamang yan. Pero grabe, hindi pa rin nagbago yung lasa. Masarap pa rin siya. At saka, affordable pa rin naman siya ngayon. Parang kung shark's fin lang, 60 pesos. Kapag with rice, 85 pesos. So kung dalawa kami ni Eric ang kumain, syempre 170 pesos siya. So medyo affordable pa rin naman siya kahit paano. Hindi ko na vinideohan yung pagkain namin ng paotsin kasi parang limited lang yung space namin kasi nga konti lang dyan yung table at saka yung chairs. So pagkatapos namin kumain, naglibot-libot kami doon sa loob ng hypermarket at saka bumili kami ng konting pang snacks at saka ng kailangan ni Erico. Tapos dumaan din kami dyan sa Mr. DIY. Bumili kami ng mga parang kailangan pa namin dito sa bahay. Mga simple lang, mga maliit na kaserola, ganyan. Kaya minsan mahirap talaga kapag kumakain ka sa mga ganitong lugar kasi parang ang dami mong nakikita at gustong-gusto mong bumili. Tapos yung habang naglilibot kami nga dyan sa may supermarket na sa hypermarket, parang tinapik ako ng security guard, sabi bawal daw mag-video. So parang hindi ko lang maintindihan kung bakit bawal mag-video sa loob ng supermarket. Eh ang dami-dami ko nakikita nagva-vlog, ano. Minsan sa S&R pa, sa Landers, at sa iba pang mga grocery stores. Pero anyway, syempre respect natin yung kanilang rules. Sa mga oras na nga na ito, <laughs> natatawa ako dito sa aking anak at pinaglalaruan niya itong basahan. Kaya feeling ko siya si Aladdin. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Wow! Tapos, itong hapon nga lamang kami ay nag-decide na bumili ng tinapay at bumili kami ng drinks dito sa Keopi Love. Maganda kasi meron silang ganitong space para makapag-tambay-tambay muna kami habang naghihintay ng order. Tapos, nung nakaraang linggo, nag-visit din dito yung kapatid ni Gigi at dala-dala nila yung kanilang baby na wala pang isang buwan. At nung nakita ng anak ko, parang gusto niyang yakapin ako, pero yung pala gusto rin kurutin. Yun lamang po for today's video. Ito, pakinggan niyo po. Bye!
No, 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 no.
<laughs>